Pwede ba na bumili ng ari-arian o ng property at idiretso ipangalan sa anak? O kaya, pwede bang ilipat ang titulo sa bata upang hindi makuha ng asawa? So yan yung question na dumating sa atin ngayon, isa siyang O F W. Ita- itago natin sa pangalang Maria, no? At ang sabi niya ay uh, meron siyang asawa at uh, ten years or so na silang hindi magkasama ng kanyang uh, asawa, ng kanyang husband, at meron silang menor de edad na anak. Ngayon, uh, nasa Pilipinas yung asawa at uh, it turns out na nilulustay yung kanyang pinag-iipunan sa abroad. Okay? So gusto niya ngayon sana, if ever, na yung property ay mapunta diretso doon sa anak. So pwede ba yon? Ang sagot dito, uh, pwede naman uh, ilipat dun sa, or i-transfer or i-direkta dun sa sa name ng uh, bata yung uh, title. However, the problem here lies in the fact that uh, if you do that, syempre ba, maaaring magkaroon ng ano eh, magkakaroon mga maaaring magkaroon ng question. Uh, maaaring kasi may tatlong paraan upang malipat, di ba? May tatlong paraan upang uh, malipat ang isang uh, ari-arian mula sa isang tao papunta sa isang sa isa pang tao. Pwedeng ibenta, pwedeng i-donate, o kaya pwedeng uh, manahin. O kaya, so, so in other words, sale, donation, inheritance. Uh, maaari bang bumili yung bata? Maaari naman. Pero yung kontrata kasi for an un- un- unemancipated minor, eh syempre may legal guardian yan. Ang magiging administrador ng property is yung, uh, yung nanay pa rin. So, in other words, maaaring yung husband niya na naglulustay ng kanyang pera, eh maaari niya questionin sa korte na ito ay isang uh, in truth and in fact donation. Bakit kanyo donation? Kasi yung pera ni, uh, ni Missus, yun ang talagang ginastos. Eh, wala namang source of income yung menor de edad. So, baka ma-question pa. Donation, syempre magbabayad ka ng donor's tax. So, katulad ng sinabi ko sa kanina, uh, maaari kang mag-donate, pero syempre yung legal administration niya ng property is nakapangalan dun sa wife, dun sa nagtanong. Inheritance, uh, hindi naman siya applicable ngayon kasi uh, syempre hindi ka pa naman uh, na, namatay, no, knock on wood. Although pwede kang mag-last will and testament na kung gusto mo, meron kang property, meron kang several properties, among those one, uh, one of those properties pwede mong i, uh, i-last will and testament, ihuling habilin para dun, dun sa anak mo. Ngayon, dapat nating tandaan na kapag tayo ay uh, may asawa at, at tayo ay nakasal sa isang tao, regardless kung five years na kayo hindi nagsasama, regardless kung ten years na kayo hindi nagsasama, fifteen years, twenty years, ah, lahat ng ah, pag-aari niya ay pag-aari mo at, at in, in reverse order, no, and vice versa, lahat ng pag-aari mo, pag-aari niya, kasi meron tayong tinatawag na absolute community of property o kaya conjugal partnership of gain. So in other words, lahat ng maipundar mo sa iyong pagtatrabaho sa abroad, okay, lahat ng ah, negosyo na pasukin mo, lahat yan may share ang asawa mo sa lahat ng assets mo, sa lahat ng properties mo, at syempre sa lahat din ng liabilities mo. Kung ngayon, kung, kung gusto mo ng isang magandang, mas practical na paraan, ang pwede mong gawin para mahiwalay na yung ah, mister mo sa kahit ano mong maipundar mo mula sa pagtatrabaho mo sa abroad, eh baka pwede mag-legal, mag-file ka na ng legal separation sa korte sa Pilipinas. Siyempre, kailangan yan. Uwi ka muna sa Pilipinas, merong residency requirement dyan, meron, ah, siyempre kapag hearing, no, a-attend ka. Ngayon, kung meron na kayong legal separation ng mister mo, okay, lahat ng maipundar mong property, lahat ng maipundar mong ari-arian, condominium, lupa, house and lot, ay ah, wala na siyang habol, wala na siyang share doon. Kasi yung legal separation, pinuputol na, okay, pinuputol na yung ah, ah, assets, yung, ah, yung kaayusan ng inyong pag-aari, pinuputol na yung inyong ah, community property, pinuputol na yung inyong conjugal partnership. Ngayon, kung meron ka namang mas ma, ah, meron kang time, di ba? Meron ka ding, ah, syempre, yung means to pay, no? At yung, ah, yung, ah, pasensya, ah, kung, ah, kung ah, inabando ka na ng asawa mo, wala na siyang pakialam sa'yo. So, bakit hindi mo na lang subukan na, o kaya pag-isipan mo, i-consider mo na ah, magkaroon kayo ng ano, annulment or declaration of nullity. Lalo pat eh, ah, hindi na kayo nagsasama for more than a decade. Okay? Pero kung practical pa naman na baka magkaroon pa kayo ng opportunity to meet each other again, then consider that as well. So, binibigyan lang kita ng consideration.